Let's just make everything. And more.
Wala, hindi natin magawa. Mag-isip tayo anong dinner natin Pamu. Sige, tingnan mo.
Ito, masarap to.
Oh, maluto ako din.
Pero, isipin mo na, ano pa ngayon ha?
Kaya natin.
Sunday pa.
Oo.
Hindi, wag muna tayo magwawaldas.
Oo, huwag muna tayo dito, ano.
Hindi, pwede yung mga arroz caldo.
Pwede yung ano, yung madadali lang.
Bukas, arroz a la cubana tayo.
Gusto ko. Nam-nyam. Na!
Ito kaya natin gawin. Ito muna, oh.
Arroz caldo.
Chicken rice soup with ginger.
Especially good during the rainy season.
Yun, and it's raining. Ano nga green? But
Add the rice and stir fry for 5 minutes until lightly brown. Add the water and cover the pot.
Wow, yummy.
Serves 4, so 8 times 3 natin to lahat, so serves 12.
Yun. Cooking time.
Hmm?
45 minutes, pero.
When I'm getting in between us, ups, ups.
Hindi, we can prepare. Preparation time. Dapat magluto na tayo ng kanin ngayon.
And let's prepare it all. Let's prepare it now.
Ang kanin, alam ko pinakukuluan yan.
Spring onion, thinly sliced. Wala tayong spring onion, no?
Wala.
Wala, no? Onion lang.
You know what Mama Luz had to do? Grabe, mahirap. In that amount of time, she was such as cutting rice.
Iba naman yung kay Mama Luz. Gawang ano yun.
Madali lang to eh.
Laman-laman loob ng
4 tablespoons minced garlic.
Nang cow.
cow. Cow and chicken.
Should we make the arroz caldo?
Yes?
Yon. Let's cut the stuff up.
Ah, ito. Sarap nito.
Ano yan? Bakit sakit?
Ground beef, ground pork,
Yan ang bakit sakit. It's like,
2 tablespoons soy sauce.
Wayo? Wayo?
Wayu?
and then a heart.
4 eggs, 4.
Wayo puso. Ito pa nga eh, mas masakit to.
Saan?
Wala tayong peas, pero may ano tayo.
Aray.
Sorry. Bakit?
Kulang-kulang yung ano natin eh.
Sakit pa dito.
Yung mga ano natin, mga ingredients.
Pero okay lang naman.
Kahit kulang-kulang, di ba? Pwede naman, magagawa pa rin naman eh.
Oo, kahit kulang-kulang kaya naman.
May ganito tayo.
Longganisa.
Wala.
We haven't had longganisa.
Hotdog meron.
Mango.
Ito, wala naman to. Sinangag lang to.
You can travel the world.
Philippine fried rice. Soy sauce, liver, black pepper. Ah, pareho lang sa mga ginagawa natin.
Kuya, magbigay ka naman ng isang ganyan sa amin.
Ano?
Yung ganyan, isang putahe na luto na talaga para sa atin.
<laughs>
I like that.
Sotanghon.
Gusto ko yan.
Ito, pansit.
Tara magpansit na lang.
Wala tayong pansit.
Wala ba tayong sotanghon?
Meron, sotanghon.
Oo. Pansit nga, pwede yun ipansit, no?
Sige, pansit tayo.
Ano?
This is the English chicken vermicelli.
Chicken lang naman yun eh. Chicken.
It's Spanish?
Garlic.
This is the English, this is the Filipino.
It sounds Spanish though.
Vermicelli.
Vermicelli. Or Italian. Sotanghon.
One chicken breast boiled and sliced into strips. Ah! Nilaga pala yung ano.
Matagal ba ako natulog kanina? Slater.
Hmm?
Matagal ako natulog kanina.
Hindi ko napansin.
Matagal ako natulog.
Natulog ka?
Di ba nung nag-ano ka?
Ah!
Matagal?
Chicken stocks. May chicken stock pa tayo, di ba?
30 minutes. We can, yeah, we make pancit. Sotanghon. Cooking time 15 minutes.
Ba't may chicken stock ito? Stock and annatto water if you should. And bring to boil. Add salt, heat and stir and cook for 3 minutes. Add red water, annatto water.
Ang init.
Anong annatto water? Page 29, page 28. Pamu, magluto ka pa mo. Yung masarap.
Ako nga, tara, pansit.
Tulungan kita.
Sabi mo sa kanila. Baka si Paco magluluto eh.
Sige. Ayaw daw niya magluto eh.
Oh,
Sabi mo, pansit. Tayong dalawa, pansit.
pansit.
Di ba masarap yung pansit, no?
Oh.
Baby, come back.
Sige.
Yun na, tara. Pansit tayo.
Yeah. Yeah, boy. Aray.
Pansit kami!
Sotanghon, pansit.
Pansit nga!
Sige kami, Pamu.
Wait, ano yan? Oh, fruit salad. Pero, there's already elbow mac in there.
This is enough, oh.
Anong clove? One clove, isang ganyan?
Oh.
One clove.
One full
Isang
Ganyan lang?
one.
ganun.
Isang ganyan?
Oh.
Ang dami palang garlic nito, oh.
Ilan daw?
Two cloves of garlic serves four. Or isang ganyan lang, maliit.
Isang ganyan nata muli. Ito.
Ano?
Clove
Yeah.
Just one clove, two
or clove.
Sure ka?
clove. No, clove is the whole.
Kasi maraming tao.
Thing.
This is a lot.
Sure? Two cloves, oh.
It will blow up.
Huwag tayo makasabay sa kanila, mamaya tayo.
Tingin nyo, ilang kilo kayong binigay ni Kuya?
Hindi, sa atin to, sa atin to. Pero, pumasok.
Marami.